Hello po, good day po sa inyong lahat at sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at patnubayan po ng ating Poong Maykapal ang bawat isa sa atin. MissUniversePhilippines Quezon Province, Maria Ahtisa Manalo. Ating suportahan ang ating kandidata mula sa Quezon Province, Maria Ahtisa Manalo, sa kanyang laban sa MissUniversePhilippines2024. Ipakita natin ang ating pagmamahal at suporta sa kanya upang maging inspirasyon siya sa iba. Sama-sama natin siyang tulungan para makamit ang tagumpay. Ang pagsuporta sa kanyang paglalakbay ay higit pa sa pag-cheer lamang sa kanya sa kompetisyon. Ito ay nangangahulugang pagkilala at pagdiriwang ng kanyang sipag, dedikasyon at mga natatanging katangian kanyang taglay. Bilang mamamayan ng Quezon Province, may tungkulin tayong ipakita ang ating buong pusong suporta sa kanya. Ipagmalaki natin ang kanyang kagandahan, talino at husay sa lahat ng aspeto. At sa bawat laban at pagsubok ng kanyang haharapin, ang ating suporta ang magsisilbing kanyang inspirasyon at lakas. Higit pa sa palakpak at cheer, ang bawat dasal at mensahe ng suporta ay magbibigay ng dagdag na tapang at determinasyon kay Maria Ahtisa.
Ipakita natin na ang Quezon Province ay buo at nagkakaisa para sa kanyang tagumpay. Ipagdiwang natin ang kanyang paglalakbay bilang isang simbolo ng ating pagkakaisa at pagmamalaki. At buong puso nating ipakita na tayo ay laging nandyan para sa kanya sa bawat hakbang ng kanyang laban sa Miss Universe Philippines 2024.
Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Hinihiling ko ang inyong tulong sa pag-like, pagkomento at pagbahagi ng aking munting channel. Pagpalain kayo ng Maykapal sa inyong kabutihan at pagmamalasakit. Bye-bye!